Hello guys, good morning, good evening, and sa Pilipinas, good morning ho. Anong oras na ba? Kararating lang namin, pero hindi pa pala. Ano lang, uh, anong oras na ba ngayon? Uh, alauna. Alauna ng madaling araw ho dito. Kami ay afternoon duty. Nagluto pa ako ng ano, <laughs> champurado. Yun ang madaling lutuin at saka pancake. Kasi hindi ho kami naghapunan kanina. Kaya nagutom. Siyempre, welcome sa aking uh, Vangie Vlog, uh, kumadrona ng um, Gitnang Silangan. Siyempre, kahapon, nagkwento ko sa inyo tungkol dun sa aking um, um, trabaho. Ngayon naman guys ay um, dalawa ang naging patient ko. Medyo busy ngayong araw na to kasi um, apat lang kaming sistora ang naka-duty. Kasi kami, may mga ano ho yun guys, uh, bawat room kami, um, mayroon ho doong kaming room na anim na room. Kaya lang ho, kulang ang mga, kulang sa staff. So, nag-o-open lang ho ang bawat room ng apat. So, sa apat na room, apat na sister plus yung charge nurse. So, lima ho. Ngayon, uh, wala hong yung isa. So, pumasok lang kaming apat. So, syempre, pag uh, busy, uh, umiikot lang ho <laughs> dun sa one, two, three, one, two, three, ganon na room. Ngayon, na uh, medyo busy kami. Um, ako ay nasa room two. Pagdating ko, nakareceive ako ng isang pasyente from the previous shift. Ang kaso po noon ay uh, primi. Ibig sabihin ng primi guys, yung unang anak. Unang anak ho yun. May na ano ko is um, uh, ano siya ay seven centimeters na. Kumbaga seven centimeters yung kanyang cervix, yung open. So, meron pa siyang um, uh, tatlo, tatlong sentimetro uh, na um, dapat mag-open. So, kasi uh, ang cervix ho, dapat ho, ten centimeters ho, nag-o-open para lumabas yung baby. Ngayon, uh, kaso ko, kasi siya ay um, unang anak, uh, primi. Uh, ang magpapanak doon ay ang manggagamot. Ang ginamitan ho siya ng instrument ng ventouse. Alam ko sa Pilipinas hindi ho yan ano, uh, hindi ho yan um, tawag dyan, um, parang ginagawa. Mas uh, prepared nila ang ma-C S yung pasyente kaysa nga magawa. Sa totoo lang, totoo naman talaga kasi maraming side effect ho pag uh, binabacuum yung baby. Kasi maaaring magkaroon ng uh, brain hemorrhage, kaya eh minsan uh, nagkakaroon ng ano yun ng Uh, pag magiging jaundice, uh, tas magmamark pa yung vacuum sa ulo ng baby. Kaya siguro hindi ho ina-allow din sa Pilipinas. Kahit naman noon na nag-work out sa Pilipinas, wala akong nakikita na vacuum. Dito lang ho sa Saudi. Papakita ko sa inyo kung paano yun guys ha. Ngayon, yun nang merong um, yung nakaturos na kulay white. Yan ho ang nilalagay dun sa, dito ho, sa, dito ha, dito. Hindi, hindi ho dun sa bumbunan ho. Dito ho, sa, sa part na matigas ang baby. Kasi ang ulo diba ng baby nakaganon. Nakaganon siya. So, dito siya ilalagyan ng cup. Tapos, uh, isisecure yan ng ilalakyan. Tapos, hihilain ho yan. Ngayon, dahan-dahan ang paghila na sinasabay ho dun sa pag-iri ng nanay. Ganun ho yun. Um, at uh, guys, ay uh, isa sa mga dahilan kung bakit minsan nabebentos ang pasyente ay yung, um, yung maternal effort. Ano ba yung maternal effort? Yung pong hindi marunong umiri ang nanay. Mostly, nagkakaroon kami ng ganong problema is uh, um, yung mga, yung unang anak, tapos minsan naman <laughs> yung mga, um, yung mga, minsan yung mga multi, yung marami ng anak, pero ang gap naman ng mga anak nila nung sa huli is uh, minsan para ding panganay kasi matagal bago sila nagbuntis uli ng, ng last baby nila, mga ganon. Minsan naman ay yung mga previous C S na kula yung, um, yung unang anak, yung unang anak na C S, tapos nag-agree siya ng uh, mga anak ng normal, so para na rin siyang unang baby na dumaan dun sa nag, nag, magmuna-normal. Mostly yun ay mga hindi rin uh, marunong umire. So, na yun ang nagiging cause. Maraming cause din, maraming factors guys kung bakit uh, uh, nagbebento sa mga doktor. At um, see you tomorrow uli. At salamat sa panonood. Thank you. Magandang umaga, magandang gabi at uh, happy uh, weekend, happy Saturday po sa inyong lahat. Salamat!